Kaya pala siya kanina hindi makagalaw. <laughs> Nalunod yung bangus guys. <laughs> Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. Okay guys, so andito naman po tayo ulit sa Mesaieed. Andito po tayo ngayon sa Wukud. So kakatapos na namin mag early breakfast ng mga kuya. Okay, so pasok kami ulit guys ng inland. Kaya lang medyo mahangin. Sana lang yung hangin ipa favor sa atin mamaya para at least makachamba tayo guys. Okay? Deflate lang po kami. Pasok na po kami guys ng inland. Katatapos na ng deflate. Yan. Alright.
Mananawa ka kahatak doon ng lapis.
Okay, so malapit na tayo guys. Alright. Ayan na po yung mga barracks ng mga ano, mga campers.
Diyos ko na
Yan yung mga ilaw na yan. Okay, lapit tayo.
si Alvin, eh, may ilaw.
Okay. Kasama din pa rin natin ulit guys yung mga tropa natin. Siyempre si Idol Alvin at yung mga si Brad Albert ng Cornish Boys. Okay, <laughs> dito naman maghahatak guys. <laughs> Sana makachamba guys. Oh. Pataas, pataas ng tubig, no?
Kanina nandun kami nakaparking.
Okay guys, so maghagis tayo ng ating bait and wait. Ito po yung ating pain, yung pangpaksyon natin. Isuside na natin to. Okay. <laughs> Yan yung galunggong natin. Fire. Okay, so nakasalang na tayo guys. Kape naman ulit. Okay, so kape muna para ma-alive. Okay, no? Yan. Oy. Nescafe Gold. Tapos brown sugar pa. Yan yung kape natin. Dalawa lang kami muna ni Ricky magkakape. Mamaya daw yung kuya. Ito naman mamaya guys. Sana mapuno natin ito mamaya ulit. Okay. Ay, kay ganda ng umaga guys. Yan, pasikat na si Haring Araw. Wow. Mga campers. Sa kabila. Okay. Maghahagis na tayo. Eh. Okay, so umpisa na tayo maghagis guys. Lang tayo maghagis. Okay, dito muna tayo sa gilid. Okay, first cast po tayo.
Unang cast, wala. So, andyan na rin guys si Ricky, andyan na rin si Bert, si Alvin, andun din. Yung kuya andun pa nagbibihis. Okay, so start na po na ng jigging sila. Okay, so unti-unti na kami maglulusong ulit doon. Medyo mababaw yung tubig eh. Yung handline natin, yung baitandwait natin, andyan lang. Nakabao naman niya ng maayos. Matibay naman siguro to. Okay. Ito lang guys, mahirap ngayon sa may wading suit natin kasi nga may butas. Unti-unting pumapasok yung tubig. Naku po. Basa mamaya yung pet natin ito. <laughs> Okay, so hagis ulit tayo dito guys. Woo! Alright. Strike! Ah, sabit kayo? Okay. Fish on agad. First catch. First catch naman si Ricky. Ano naman kaya yan? Surprise! Hindi pa tumatalon? <laughs> Shaquille O'Neal yan. Shaquille O'Neal. Ha? <laughs> Uy! Ha? Be? Hamor? Ano yan? Ay, flathead? Ay, hamor! Uy, hindi pucha! Laking hamor, oh! Oh, grabe naman yan. Unang huli, guys. Hamor agad. Ay, grabe naman si Ricky na to. Alright! Panigang, pangsigang! <laughs> Okay. Lumabas na si Haring Araw. Lusong tayo ulit. Kasi kanina umahon kami kasi napakalamig ng tubig. Basa kasi yung ano natin, oh. So ito pwede na. Sana lang makachamba na tayo. Alright. Hiw! Idol Ricky, naka isang queen at saka isang hamor. Alright. Sana makadagdag pa tayo guys. Hey. Doon tayo sa kabila.
Kuya. Michael Jordan. Ay, grabe, binibitin sa Michael Jordan, no? <laughs> Okay guys, so time check pa rin sa 10 na ng umaga. Malakas pa rin ang hangin at saka alon dito sa gitna. Okay, so hanggang ngayon, <laughs> zero pa rin tayo guys, kahit isang strike wala. <laughs> Pero buti yung kuya, naka ang tatlo na. May tatlo na po tayong queen, tatlo kay kuya, isa kay Ricky, at saka isang hamor din kay Ricky. Si Jettro, wala pa, niluluto pa. <laughs> Okay, palit na nga tayo ng reel para baka yun ang ano naman natin. Okay. So, ang target po namin guys, kahit hanggang mga alas 2 kami ng hapon. Kasi nga wala pa naman tayong pasok. So, sagarin na natin to. Okay. Naka-strike ako isa dito. <laughs> Maliit lang siguro, hindi na ano. Oo. O baka balo siguro yun. Yun. Ay, grabe. Kakahagis ni kuya. Samat? Uy! Michael Jordan. <laughs> Ay, grabe. Oh. Ayan guys. Bangus guys, oh. Huwag ka na lumayo. Huwag, huwag. Saan na pa? Ay, di puta. Ayan na. Kunin mo na, pre. Huwag, huwag, huwag. Tamaan ako. Dali. Yung di puta riya. Ayan guys, oh. Dali. Ayan na. Ayan na. Ayan na, ayan na.
Okay, may sakit.
Ha? Bangos!
Uy! Hatiin na natin ito mamaya. <laughs> Ha? Oo! Diyan! Nakita ni Alvin! Pinasabitan ko na lang! Pinasabitan ko na lang! Lumulutang na lang kasi! Bangus! Bangus boy! Ang laki boy! Agay ah! Sandali, isiptin muna natin to.
Ano na sabitan?
Ayan oh!
Lumulutang lang pala.
Lumulutang lang siya dyan! Itinuro ni Alvin!
Oo.
Parang languyin ko na kanina, kala may cellphone kasi. <laughs>
Pakita mo sa kuya mo. Ang fish on ka na ka fish on.
Puta! <laughs> Grabe ang laking bangus guys! Woo! Alright! Lang.
Ano na, busog na busog.
Ano nga?
Taba. Wow, grabe. Ang laki, ang taba.
Grabe! Ang laki guys! <laughs> Eh!
Grabe. Nakita mo na, kung hindi ka pinalad sa Corniche, dito.
Okay guys, so kiluhin lang po natin yung nag-iisang huli natin. Na snag pa. Okay. <laughs> Nakachamba tayo guys ng bangus dito sa inland. So itinuro na sa atin kanina ng ang tropa, si Alvin. So pinasabit-sabitan na namin, buti nasabitan guys. Grabe, ang taba guys. Diyos ko. Oh, ang laki. Woo! <laughs> Huwag ka na masyadong gumalaw.
Ayos. Tama, 5 kilo.
Oo, mga 5.130.
5.120.
5.5. Oh! 5.120 guys. Guys, akala ko talaga mabukya na ako ngayong araw. So, buti guys, na-bless tayo. Isa nga lang, pero sobrang sobra. Grabe. Umabot ng 5 kilos and 120 grams yung bangus na yun. Grabe. Panalo tayo ngayon guys. Na-zero man tayo kahapon sa corniche sa may bangus. Dito tayo guys nakabawi sa inland. Oh my God. So ito pa lang po yung mga nakuha na namin. Ito yung hamor kay Ricky yan. Tapos ang kay Kuya, apat na lapis siguro o lima.
Apat sa'yo, kuya. Tapos yung kay ang Ricky din yung iba na ano dyan, ng mga queen. Yung bangus natin, no? Ay, grabe. Ew! Sobra naman yan. Uy, yun si puta.
Oh,
Toto Archie on the house again, boss Toto Mike.
hello, hello, hello.
Musta Toto Mike?
Okay lang.
Natibay.
Long time no see.
Hindi.
Oh.
Lumulutang na siya kanina to.
Oh.
Ilang kilo nito?
5.1 to.
Ang dami nilang huli oh.
Oh. Ba't saan mo pinakulo yan?
5.1?
Ba't wala doon?
Ha? Saan ba kayo doon sa dead spot?
Wala na.
<laughs>
Huwag niyo bilad na ano.
Hindi, ano ko na nga, ilinisan ko na siya, oh.
Ah, bigyan mo ng video.
Grabe, walang strike.
Ha? Hindi.
Yan yung kulo kanina siguro.
Sila lang nakakuha to. Ako zero din eh. Ito lang nakuha ko to. Kung wala to, wala.
Pero ka rin.
Zero ako. Buti ka mo, ito. Eh, grabe, totoo ka rin yun. The house, yun, di, what? Woo! Ang mga tropa talaga natin, no? Toto Archo, grabe naman yan.
Wa pa'y ligo?
Ay, pareho tayo.
Gikan, galing kami doon.
Ano?
Wala kami doon. Wala.
Wala din doon?
Ano, doon tayo, Mike? Oh, wala tayo. Punta tayo doon. Wala na tao.
Oo, wala na ang taon.
Oh, kaya naman sila. Wala nga sila oh.
Wala na. Kanina pa ako to.
Wala rin eh.
Ay, mula alas 6 ng umaga hanggang ngayon, wala akong kuha.
Sila lang nakahuli.
Ito lang. O sila lang. Sa kanila to lahat to.
Kagabi pa kayo? Kagabi. Cornice natin doon.
Buti ka mo nakakuha ako ngayon kahapon. Iyak din ako doon.
Cornice, wala ka no?
Puro katabi ko, puro nakakuha ako. Akong wala.
Ano, wala.
Mula alas 7 hanggang alas 4:30. Wala.
Important, always be happy!
Happy! Alright! <laughs> Wala si B-Boy?
Ito, punta mo natin doon. Ha? Nagpaiwan sila doon.
Siya ang bantay ng ano namin doon.
Adonis tsaka si B-Boy.
Isang sasakyan na kayo, ha?
Oh.
Tuntong na paano kayo magkasya?
Anim, asya.
Kasi ayan. Ay!
Apat sa likod.
Para sa Dinas lang.
Ah, si B-Boy siguro tinalian sa taas. <laughs> O, sige ta. Sige, sige, sige. So, dito natin guys linisan. Kasi pag sa bahay pa to ang linisan mamaya, grabe, makalat. So, dito natin para hatiin din natin doon sa kay Brad Alvin. Grabe, ang kapal na ng kaliskis nito.
Woo. Ay, wah. Aray ko. Okay. So malinis na. Hatiin lang natin to guys. Tubig pala kanina yung laman ng tiyan niya guys. Yung bangus. Kaya pala siya kanina hindi makagalaw. Nalunod yung bangus guys. <laughs> Okay guys, so ito na po yung mga nakuha natin buong araw. So ayan, may mga queen tayo, may hamor, nakabangus pa tayo guys. Okay, so kahit papaano may pang-ulam naman tayo. Alright. Ew! Guys, akalain nyo yan. Magliligpit na ako ng inang rod ko na to. Hindi ko namalayan pala guys, kinagatan na to. Ew! Yes! Wow! Wow! Alright! Whew! Ang laki guys. Siguro mga 2 kilo to siguro to. Panalo tayo guys. Alright! Whew! Buti ka mo guys, oh, maliit ang yung tama sa kanya ng siba ko. Oh. Ay, hindi, makapal din pala. Whew! Alright! Ay guys, grabe. Sobrang blessing yung natanggap natin ngayong araw. Niligpitin ko na lang yung isang rod natin kanina na ibinabad natin mula pa nung alas 7. Hindi ko yan inalis dyan, hinayaan ko lang. Nung ligpitin ko na guys, kinagatan na pala ng hamor. Oh my God! You! Woo! Okay guys. Ay grabe, sobrang blessed na blessed tayo ngayong araw. Oy. Woo! Panalong panalo tayo guys. Laki nito. Mga 2 kilos din siguro.
Okay guys, so hanggang dito lang po yung video natin para sa araw na to. So, akala ko kanina talaga guys, mabukya na talaga ako. Buti na lang, sus, binigyan tayo ng isang blessing. I hope guys na nag-enjoy naman po kayo sa isang fishing adventure natin dito sa Qatar. So guys, sana po ay huwag kayong magsawang mag-suporta sa channel natin. Okay? So shout out pala sa lahat-lahat ng mga subscriber natin at mga solid happy people dyan. Okay? So, don't forget, spread love and always be happy and enjoy fishing. Alright.